Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bloodbath statement ni V P Sara tungkol sa impeachment trial, sinagot ng palasyo.
three point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa Bacoor, big-time drug suspect timbog.
Heat index sa dalawampu't pitong lugar sa bansa nasa danger category ngayong araw, May nineteen.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumalag ang palasyo sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na nais niya ng bloodbath sa kanyang nalalapit na impeachment trial. Saad ni Communications Undersecretary Claire Castro sa press briefing ngayong araw, sinabi nitong may pagkabayolente ang statement ng Vice Presidente.
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero uh, we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally. Kung yan naman po ang nais niya at uh, talaga naman po magkakaroon ng balitaktakan kapag ka nagkaroon ng trial, hayaan na lang natin po itong gumulong.
Dagdag pa nito, hindi makikialam si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa issue. Hindi rin nagkomento si Castro sa naging pahayag ni dating senador at M L Party List Representative Leila de Lima na toxic rhetoric lamang ang pahayag ni Duterte. Kamakailan nang sinabi ni V P Sara na nais niya ng paglilitis dahil gusto niya umano ng bloodbath. Aniya, handa rin siya sa anumang magiging kahihinatnan ng trial na magsisimula sa July thirty.
Isang umano'y big-time drug trafficker ang nasakote ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at Cavite Maritime Police sa buy-bust operation sa Bacoor City, Cavite noong Sabado. Kinilala ang suspect na si Eugene, trenta anyos, at residente ng Tondo, Maynila. Itinuturing siyang high-value target sa kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. Arestado ang suspect sa open parking lot ng isang mall sa Barangay Habay dos, dakong alas tres ng hapon. Narecover mula sa kanya ang tinatayang limang daang gramo ng hinihinalang shabu na may halagang three point four million pesos. Ayon sa P D E A Region four A, patuloy pa rin ang investigasyon upang matukoy ang pinanggalingan ng ipinagbabawal na droga. Kakaharapin ni Eugene ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
dalawampu't pitong lugar sa bansa ang posibleng makaranas ng dangerous heat index ngayong araw, May nineteen. Ayon sa PAGASA, maaaring umabot sa forty-five degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City sa Pangasinan at Aparri sa Cagayan. forty-two hanggang forty-four degrees Celsius naman ang aasahang heat index sa mga sumusunod na lugar.
Pinag-iingat ng PAGASA ang mga nakatira sa mga lugar na ito na nasa danger category dahil sa malaking tsansa ng heat cramps at heat exhaustion at posibleng heat stroke kung matagal nang mabababad sa inita. Malaking bahagi naman ng bansa ay nasa extreme caution category na may expected heat index na thirty-three hanggang forty-one degrees Celsius. Payo ng PAGASA, pumirmi sa loob ng bahay sa pagitan ng ten A M hanggang four P M at manatiling hydrated.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.